Ayun, good morning. Uh, Monday. Monday morning. Ah, maingay. <laughs> Hindi ko maintindihan sa N W O W. Bakit parang ano? Siguro gusto nila talagang iwas gastos eh, no? Eh, hindi ko alam ha, hindi ko po alam. Ayaw nila parehistro dahil para pumasok sa ano, sa category na pwede sa bike lane dahil ito yung ano, tama po ba yun? Hindi ko po alam kung yun po yung dahilan. Pero yun ang mga naiisip ko, bakit ayaw nilang iparehistro o i-categorize sa ano, dahil pag hindi nga naman ano, pabor din sa mga ayaw maglisensya, di ba? Kaya lang, requirement na po yun eh, required na po yun.
Yes!
So lahat may lisensya dapat.
Yes!
Hindi na po pa pwede na below forty-nine C C walang lisensya. Okay, sabihin natin, hindi, ano, okay nang walang rehistro. Pero may lisensya pa rin dapat. Kaya ang gulo po ng ano nila eh. Tignan nyo nga po yung ingay oh. Di ba? Hindi ko tuloy alam kung naririnig pa yung sinasabi ko. Ayan, so guys, ito, papunta po tayo. Sinusulit po natin ang gamit ng e-bike hanggang sa ano ulit, baka matapos ulit yung ano eh, sabihin bawal na ulit o iban na ulit yung e-bike sa major roads, no? So sa ngayon, ulitin po natin, nasa tamang linyahan naman po tayo lagi. Ayun, dito tayo pupunta kasi sa side na to, dapat yan one hundred kilometers bago dumating doon, dapat nakasignal ka. O, pero yung, dahil dito naman may ano na, may arrow na po yan, stoplight, ibig sabihin nandito ka sa side na to, ibig sabihin niliko ka. So ayan, number thirteen seconds. Ayan, dito mo konti kuya. Ayan, so ito na po, EDSA na po tayo ulit. O, same ano, same destination <laughs> or same location. O, tingnan natin kung titingnan ulit tayo ng M M D A. <laughs> Ayun, so ayun, galing tayo sa ano, Makina Moto Show kahapon kay Boss Sak. Eh sana maging ano, no, dumami na po din yung ano eh, e-bike na naka-display. So marami na pong ano, mako-convert sa e-bike kahit pa paano.
So yun, wala naman ano, wala naman na nita kasi busy sila. Saka ano, meron po yata ano yung mga jeep ngayon dahil hanggang bukas na lang po yata sila o hanggang katapusan ng buwan na to. So yun. So dito na lang po muna. Maraming salamat po ulit sa mga sumusubaybay. Ah, tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-share kung ano man pwedeng i-share. So comment lang po kayo kung meron po kayo mga gustong i-request. At susubukan ko po yan. Hindi ko po pinapangako pero susubukan ko po yan. Okay?